Ang layo na po ng narating natin. Pero bago po yun, bago ako magkwento pa, gusto ko lang po magpasalamat din sa bawat isa. Alam ko, iba't ibang samahan, iba't ibang asosasyon, mula sa mga taga West Bank, mula sa mga taga Jabson, taga Agapito, Jerusalem, iba-iba, no? Pero gusto ko magpasalamat sa bawat isa sa inyo kasi ang dami na po nating napagtagumpayan. Mula sa malalaki, paglilinis ng gobyerno mula sa korupsyon, pagtanggal ng kickback, tinalikuran natin yung takutan at palakasan system, hanggang sa maliliit na tagumpay. Kanina po, habang nakaupo ako, pinagmamasdan ko yung mga wire natin na kahit papaano nabawasan na mula nung una tayong bumisita dito. Yung mga spaghetti natin, kahit hindi pa tayo tapos, pero kahit papaano, gumanda na po ang ating lugar. Yung kalsada po natin, kasama sa Aid to Barangay yan, na galing sa city government din po. Kahit papaano, gumaganda ang ating lugar. Ano? Pero hindi magiging posible yan kung hindi po sa tulong at kooperasyon ng bawat isa sa inyo. May isa pa po akong babanggitin kasi alam niyo, nagpadala po ako ng tao dito galing sa Bao Ocrayo, sa opisina ng lokal na pamahalaan. Alam niyo, malapit na ngayon yung temporary city hall natin. Nagpadala po ako ng mga tao, nag-interview sila ng humigit kumulang 100 na tao, 100 na kapitbahay po ninyo, tungkol po sa batching plant ng DMCI. Ngayon, sa humigit kumulang 100 na sumagot dun sa survey, kasi alam niyo, sa totoo lang, may mga ibang nagsasabi kasi sa akin na pumapayag naman daw halos lahat. May nagsasabi po niyan sa akin, huwag na natin pangalanan, ano, hindi naman tayo para mag-ano, ano, pero totoo po yan. May ilan pong nagsasabi sa akin na hindi, pumapayag naman lahat. Tapos may pinapakita sila sa akin ng mga pruweba-pruweba. Kaya ang ginawa ko po, para malaman ko ng sigurado, nagpadala po ako ng tao, in-interview. Huwag na magtaas ng kamay, ano, kung sino yung mga na-interview. Pero may ilan po siguro dito naabutan yung nag-i-interview po. Sa 100 na residente na nakausap po ng staff ko, isa lang ang pumapayag. So malayong malayo doon sa kinukwento ng iba dyan na pumapayag lahat. Pagkatapos ko po ipa-interview ang mga residente rito, kinausap ko na po ang DMCI. Alam niyo yung mga may-ari at management ng DMCI, mababait naman po yan. Kailangan lang kausapin ng maayos. Kinausap ko po sila at sinabi ko na po na hindi na i-renew yung permit nila hanggang mag-operate.
Kaso naintindihan ko rin naman po yung punto nila, kailangan nilang mag-wind down ng operations. Kaya pagbigyan na po natin sila ng maximum, pinaka, pinaka, kasi nasa 5 years na po yan, di ba? Pinaka-maximum na nila para mag-wind down ay 6 na buwan. Maayos na usapan na po yan, pumayag na po sila, nagkasundo na po ang lokal na pamahalaan, DMCI, at iba pang involved na stakeholders. So, malinaw na malinaw po kasi alam niyo minsan, may sariling buhay ang kwento eh. Pag nakailan salin na yung kwento, iba na minsan ang naririnig o nababalita. Kaya, mabuti na po na marinig niyo mula sa akin mismo.
I love you, Vico!
O, para malinaw na malinaw. Kasi dito ako nakaharap kanina, dito naman ako haharap ngayon.
Vico!
Yung special permit ng batching plant ay na-deny na po yung renewal. Okay, so, ayan po. Bigyan lang natin sila ng ilang buwan para mag-wind down. Hopefully, 3 months, makapag-wind down na sila, ano na, mapasara na. Pero maximum na yung 6 months. Ano? So, salamat po sa inyo dahil hindi kayo natakot, nagsabi kayo ng totoo. Diba? Ano talagang gusto natin?